Hello, hello, hello mga kasari. Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back again sa ating channel, mga kasari. Ayan. So, good afternoon, magandang gabi, magandang umaga po sa inyong lahat, mga kasari. And ayan po mga kasari, maraming salamat po sa lahat na nag-subscribe, nag-like, and nag-views ng aking video. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. So bago po ang lahat po mga kasari, please po subscribe ng ating munting channel and pakihit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. So ayan po mga kasari, for today's video mga kasari, ay update ko po kayo sa ating munting sari-sari store dahil ay tapos na po tayong nag-display sa ating groceries na pinamili noong nakaraang araw. So ayan, so ngayon po ay update ko po kayo and ipapakita ko muna sa inyo ang itsura ng aking sari-sari store ngayon. So ayan po mga kasari, bago ko po ipapakita sa inyo mga kasari, magpapasalamat muna ako sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga subscribers, mga viewers and likers, sa aking mga supporters, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta. Sana ay samahan niyo rin po ako hanggang saan tayo aabot. Ayan, samahan niyo po ako mga kasari and sana ay suportahan niyo po ako. And ayan na po sa aking channel mga kasari, please subscribe naman para may makukuha po, may matutunan po kayo na idea na galing po sa aking pagbablog. Ayan. At sana po mga kasari ay ma-inspire din kayo sa aming ginagawang video. Ayan. So ito po ang aking update sa inyo mga kasari ay i-share ko muna sa inyo mga kasari ang update ng aking sari-sari store. Itong aking update ngayon mga kasari ay pagkatapos na tayong, tapos na tayong ng display. Ayan. So, makikita niyo po mga kasari ang aking itsura ng aking tindahan ngayon. So, ayan po mga kasari, ang ano po mga kasari, dati po mga kasari, ang puhunan ko po dito is 25K. So, ngayon po ipapakita ko muna sa inyo kung ano na po ang itsura ngayon after ng ilang taon. So, bago po lahat mga kasari, pasok, intro, bye-bye!
So, ayan na po mga kasari, ito po ang ating resibo sa delivery po mga kasari. Ito po ang aking in-order po sa kanila. Ayan. So, ito ay dineliver po kanina. Ayan. So, nag-order po ako ng 100 pieces construction papers, 100 pieces color paper. So, ayan po mga kasari, maulan na. So, tapusin po muna natin ito mga kasari. So, 10 pirasong long folder po mga kasari at 12 pieces na notebook, 5 kilos sugar white and 5 kilos sugar brown, 5 kilos coco, and 12 bag na 1 and 1 half by 10. Ayan. So, ngayon mga kasari, maulan na. So, ayan, maulan. So, ayan po mga kasari, ang dilim po mga kasari, ayan, no? Paparating na po ang ulan mga kasari, ayan. Nagtaligsik na po mga kasari, ayan. Ay, ang lakas ng ulan. Lakas ng tulo. Ayan. Hala. Kusog ang hangin. Ulan na po, ulan. So, ayan po mga kasari, dumating na po ang aking in-order sa delivery. Ayan, mayroon tayong apat case na Pepsi. Ang bintahan po natin dyan is 35 pesos per bote and 10 pesos ang deposit natin bawat isa po mga kasari. Ayan. So, yung coco oil natin mga kasari is 23 po ang ating bintahan. Sugar brown is 23. Ayan. Hansel is 8. Yung notebook natin is 35 ang bintahan. Colored paper is 23, construction paper is 25, folder is 12, Hansel is 8. Ayan.
At saka silupin is 15 pesos. Sugar white is 25. Yun po lahat ang aking in-order po sa delivery po, mga kasari. Ayan. So, ayan po lahat, mga kasari, ang ating nabayaran sa delivery. Ayan. Worth of 2,861. Ayan, yun po ang ating binayaran sa ating order sa delivery. Ayan. Ayan. So, ayan po, mga kasari, dito tayo mag-start sa labas. Dito ko po ano mas sa inyo, mga kasari. Dito ko muna ang unang ipapakita sa inyo, mga kasari, ang view ng labas ng aking tindahan. Ito po ay dito sa harapan ng aking tindahan, mga kasari.
Sa imo, Day?
Ayan.
Ay.
Yun po ang view.
Wala na kay klase.
Ayan, nakakaengganyo talaga, mga kasari, kung mayroon kang mga chichirya, chichirya na nakasabit sa harapan ng inyong tindahan, mga kasari. Yun pong chichirya, mga kasari, ay yun po ang isa na magpapaganda tingnan ang inyong tindahan. Kapag wala pong chichirya, mga kasari, ay pangit po tingnan ang ating tindahan, mga kasari, na walang sabit-sabit na mga chichirya. Ayan. Di ba maganda, mga kasari, kung mayroong chichiryang nakasabit? So ito po ang aking technique po, mga kasari, para maganda po tingnan ang ating sari-sari store, mga kasari. Ayan. So kailangan po ay meron po tayong sabit-sabit sa harapan ng ating tindahan para yung ating mga batang customer ay maengganyo silang bumili sa atin, mga kasari. Ayan. Para kapag tingnan nila yung mga chichirya, mga kasari, ay nakakaakit po sa mga bata po, mga kasari, kasi halos lahat po ng mga chichirya ay nakikita nila. So yan po ang harapan ng aking tindahan, mga kasari. Ayan, yun po ang aking kakompetensya dati, mga kasari. Ayan, nagsarado na. Kasi ano, siguro nalugi na po, mga kasari. Ayan.
<clears throat> So balik po tayo sa ating tindahan, mga kasari, at ipapakita ko muna sa inyo or itutour ko kayo, mga kasari, sa aking harap at labas ng aking harap at loob ng aking tindahan, mga kasari, sa harap at loob ng aking tindahan. Ayan. Oh.
So ayan po mga kasari, dito po tayo mag-start po mga kasari. Ayan, i-update ko po kayo sa ating munting sari-sari store. Ayan, yun po ang aking sari-sari store mga kasari, itsura ng pagkatapos nating nag-display sa ating mga paninda po mga kasari. Ayan. So ngayon naman po ay i-update ko po kayo at i-share ko po sa inyo ang itsura ng aking sari-sari store after nag-display. Ayan, after na-display ng ating mga paninda lahat. So ayan po mga kasari, kakapamili pa lang natin mga kasari, pero mayroon na namang kulang dahil ubos na po ang iba nating items. Ayan. So ayan po mga kasari, yung ating mga lamas section. Ayan. Yung mga tinapay section. Ayan. So dyan po ako nag-video kakanina po mga kasari. Ayan. Yun po ang aking kapitbahay na nasarado na po mga kasari. Ayan. So yun po ang ating chichirya section. Ayan. So mayroon na po tayong silhig na walis na tukog at saka walis tingting at saka yung walis na lanot. Ayan. Pareho lang yun siguro mga kasari. Hindi ko po alam kung anong Tagalog sa walis. Walis tingting, walis tukog, ano ba yan? So yun po ang ating chichirya section. Ayan. So yung mga junk foods na iba mga kasari is 12 pesos ang ating bintahan dyan. Ayan, yung Piattos is 18 pesos. Ayan. So yun po ang ating items na dinagdag po dito sa ating tindahan. Yung pagkain ng manok. Ayan. Yun ang ating mga biscuit section. Ayan. So yung powder natin na 800 gram mga kasari ay malapit nang maubos. Ayan. Ayan. Ayan, mayroon tayong bigas. Ayan, 160. Tapos mayroon tayong mais. Ayan, 14 po number. Tapos mayroon tayong crack corn. Ayan. Integra 2, Integra 3 at saka conditioner. Ayan po ang ating bagong items po mga kasari. Ayan. Ayan. <clears throat> So napapansin nyo po mga kasari, iba ang aking boses. Ayan, sinisipon naman tayo at inuubo. Ayan. Paulit-ulit naman tayong sinisipon mga kasari. Kasi ang grabe init po ang panahon dito mga kasari. Tas uulan naman. So yun po, sinisipon po tayo. Ayan.
So, mayroon pong nag-comment sa ating latest video po, mga kasari, na pwede ba daw siya tumingin sa ano, pwede ko ba daw ipakita ang harapan ng aking tindahan. So, ito na po, mga kasari. Si Sis, nakalimutan ko po kung anong pangalan niya. So, sana makita niyo po itong video na to. Ayan. So, yun po ang ating itsura ng ating sari-sari store ngayon. So, marami na po tayong school supply, mga kasari. Ayan. <clears throat> Ayan. So, kunti na po ang ano natin, mga kasari, na makumpleto po ang ating mga paninda. Ayan. Ayan. Mayroon tayong mga lotion. Ayan. Yung mga Grahams. Ayan. So, yun po mga items, mga kasari, hindi po fast moving. So, sa mga maghahanap lang po, mga kasari, ay mayroon po tayong ibigay. So, kailangan pa rin mag-stock tayo ng items na hindi po mabenta. Ayan. Kasi pag humanap si customer ay mayroon tayong ibigay. So, ayan po, mga kasari, ayan. So, nakikita nyo naman po, mga kasari, ang itsura ng aking tindahan ngayon. Ayan. So, na-update ko naman po kayo sa presyuhan noong latest upload natin po, mga kasari. So, ngayon po ay i-update ko naman po kayo sa ating tindahan. Ayan. Ito na po ang itsura ng aking tindahan ngayon, mga kasari. Ayan. <clears throat> Itsura ng tindahan after natin nag-display ng ating mga paninda. Ayan. So, mayroon po tayong asin. Ayan. Diyan po ang ating kilo-kilo section ng mga items po, mga kasari. Ayan, yung mga section, mga noodles. Ayan. So, yung mga daing natin, mga kasari, dyan pa nakalagay sa harap. Ayan, yung mga Magic Sarap, mga seasoning ay dyan ko po nilagay sa harapan. Yung mga kape naman po ang sa second tie natin, mga kasari. At saka sa pangatlo ay yung mga Downy and powder. Pang-apat po ay yung mga shampoo. Ayan. So, panglima po ay dyan po nakalagay ang mga juice powder. Ayan. At saka Colgate and dishwashing sachet. Ayan.
So, ayan po mga kasari, panoorin nyo lang po ang aking video. Ayan, sana ma-inspired po kayo mga kasari sa ating video ngayon. Ito po ay nag-start po tayo ng puhunan is 25K. Ito na siya ngayon mga kasari. 4 na taon na po tayong nagtitinda mga kasari. Ayan. So nakita nyo naman po mga kasari sa aking latest video na marami na tayong katas ng ating pagtitinda. Ayan. Siguro kung hindi po ako kumuha ng mga appliances mga kasari, hindi lang po ganito kalaki ang aking sari-sari store. Siguro mas malaki na po ito kaysa ngayon. So ayan po mga kasari, simula po noong <clears throat> 2019 po mga kasari. 2019 po ako nag-open ng sari-sari store. Kakauwi ko lang po yun noon galing sa Kuwait. Kaya pagdating ko po dito mga kasari ay mga ilang araw po ay nagbukas po ako agad ng tindahan para hindi po magastos yung aking dalang pera mga kasari. So yung pag-uwi ko po mga kasari ay yung pera kong dala ay konti lang po. So hindi po ako gumala kahit saan. So yung pera ko po ay pinatayo ko po ng tindahan. So yun po ang aking pinuhunan po mga kasari. Ayan. So simula noon po mga kasari, 2019 hanggang ngayon, ito na po ang ating tindahan mga kasari. Sa simula natin is 25K puhunan. Ito na po siya ngayon. Ayan, medyo kumpleto na po ang ating mga paninda mga kasari. Dati po wala po akong mga kulon, mga school supplies. Wala po ako niyan mga kasari dati. Yung tinda ko lang po dati mga kasari ay gamit lang po pang kusina, panglaba, yung bigas. Yun lang po ang aking tinda noon. Wala po akong ibang mga dilata mga kasari. Hindi po ako kumpleto sa mga dilata. Yung mga paninda ko lang mga dilata noon, tinapa, yun lang po mga sardinas. Pero yung ibang mga tulad ng mga ibang mga dilata ay wala po akong tinda noon. Kasi maliit lang po ang aking puhunan noon mga kasari is 25K lang. So ngayon mga kasari ay medyo kumpleto na po tayo. Halos lahat ng hanapin ng customer ay mayroon na po tayong ibigay sa kanila. Ayan.
Mayroon pong items na minsan po, mga kasari, hinahanap ni customer. So, hindi po ako bumili kasi may naghanap, isang customer lang po. So, hindi po ako bumili, baka aabutan po ako ng expired. Ayan. So, yun lang pong binili ko, mga kasari, ay yung fast moving items. So, mayroon naman pong hindi fast moving, mga kasari, pero <clears throat> hinahanap naman yung ibang items ng mga customer, lalong lalo na po sa yung may mga occasion, yun po ang binibili nila, mga kasari, tulad ng mga pangsahog ng mga ulam. Yun po ay hindi po fast moving. Hindi fast moving pero may maghahanap pa rin, mga kasari. Ayan. So, yung ibang items, mga kasari, na iisa lang pong customer naghanap, hindi po ako bumili, hindi po ako nagtinda kasi baka po abutan po ako ng expiration. Ayan. So, napakalaking ano na po, mga kasari, improvement ng aking pagtitinda, mga kasari, simula noong 2019. Sa mga baguhan pa lang pong nagsubaybay sa akin, mga kasari, panoorin nyo lang po, mga kasari, ang pinakauna ko pong video, mga kasari. Ayan. In-upload ko po doon yung ano, yung start ng pagbabago ng aking, yung starting na pagbabago ng aking bahay, mga kasari, na <clears throat> katas ng aking pagtitinda. Ayan. So, yung aking tindahan mo noon, mga kasari, mayroon po akong video. Yung tindahan ko dati kasi hindi po ganito ang aking tindahan dati, mga kasari. Maliit pa po ang aking tindahan noon. So, may video po ako noon, mga kasari. Flex-flex lang po na mga picture dahil hindi pa po ako nag-vlog noon, mga kasari. Yun lang po ang aking pinakita ay yung mga picture lang po, mga kasari. Picture ng aking tindahan. So, panoorin nyo lang po, mga kasari. Nakalimutan ko po kung kailan ko po na-upload. So, hanapin nyo lang po, mga kasari. Ayan, sa mga bagong nagsubaybay sa akin. Ayan. <clears throat> So, ayan na po, mga kasari. Ayan, sa mga nagsubaybay po sa akin, mga kasari, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, ito na po ang ating tindahan ngayon, mga kasari. Ayan.
So yun po mga kasari, yung sahod ko po sa Kuwait mga kasari ay makukuha ko po dito in 15 days income. Ayan. So yung ano mga kasari, yung sahod mo sa isang buwan ay times 2 pa, times 2 din ang kikitain nyo sa inyong tindahan po mga kasari. Ayan. Yung sahod ko po sa Kuwait dati is 15K lang po mga kasari. So dito mga kasari, 10 days ay makuha ko na ang 15K. Ayan. So mas maganda po mga kasari na mag for good po tayo kasi mahirap po mga kasari na lagi po tayong nasa abroad. Ayan. Mahirap kasi lagi tayong nag-abroad. So mas maganda po na dito tayo sa atin para makasama po natin ang ating pamilya. Ayan. Ayan. So kailangan po mga kasari na magtinda tayo pag uwi para mayroon tayong income kahit papano. Sa mga balak hindi babalik sa abroad, ayan. Mas magandang magtinda tayo mga kasari. So kakapamili lang natin mga kasari, ubos na po ang ating alak. Ayan, kunti na lang po ang ating Tanduay Dark, Tanduay Light. Ayan. Hindi po ako bumili noong pag-grocery ko po kahapon mga kasari kasi pag alis ko po ay marami pa po akong alak. So pag uwi ko, wala na pong alak mga kasari, konti na lang po. Ayan. Kaya mag-schedule na naman po ako ng araw para tayo ay mamimili. Ayan. So ngayon hindi pa tayo makaalis mga kasari dahil sinisipon, inuubo pa tayo mga kasari. Ayan. So napapansin nyo lang po ang aking boses. Ayan. Parang hinihingal ako mga kasari. So ayan, alikabok pa rin ang ating tindang alak kasi wala tayong time maglinis mga kasari.
Hindi na pwedeng nice cellphone.
Ayan. Kahit araw-arawin natin paglinis mga kasari, alikabukan pa rin kasi nandito tayo sa gilid ng highway. Ayan. So every week po ako naglinis mga kasari, pero ayan, makaalikabukan pa rin mga kasari. Ayan.
Ano mas